What's up guys, welcome back to my YouTube channel. Ito po si PAPARENS Vlog. At kung bago palang kayo sa channel ko, pindutin niyo naman ang subscribe button and hit the notification bell, para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko.
Alright, hello guys! Welcome back sa ating channel po, ano, PAPARENS Vlog. So for today's video mga guys, so magtatanim po tayo ng sitaw. So ganyan lang guys, ano, kapag wala po tayong matamnan sa paligid ng ating bahay, and gawa lang po tayo ng paso guys na plastic or yung makapal na plastic or kahit ano pong pwede nyong tamnan. Ganyan lang guys. So bali madami tayong magagawa para pagtaniman. So ang ginawa ko guys ngayon ay yung gumawa ko ng paso na gawa sa plastic na makapal. So and then guys, so kapag naghahanap tayo ng lupa, kailangan yung mataba po, ano, ilalagay natin. And then ginawa ko dyan guys, so bali hindi ko pinuno yung sako, ano, yung sako bag na makapal na plastic. And dyan guys, dati lang, palapala lang po tayo ng lupa, yung matabang lupa ang ilalagay natin. And ganyan guys, kapag napuno, pag kapag nalagay na po natin lahat ng lupa, eh, ihilira natin yan dun sa tapat ng ating bahay para kapag tumubo na siya ay napakagandang tingnan. Kulay green. So maganda guys kapag gigising ka ng umaga, yung harapan ng bahay mo nag-green, maraming tanim, maraming gulayin. So ayan guys, so bali hinilira ko lang yan, isang hilira lang. And kasi maraming halaman dun sa panabi, isang hilira lang yung ginawa ko. So bali ang ginawa nating paso ay walong piraso lang guys, ano. So ayan guys, ano. So kailangan lang guys, piliin natin yung, yung lupa, kailangan walang bato-bato and pinuhin po natin, ano. So ganyan lang guys, napakadali lang. Napakadali lang, walang kahirap-hirap. And so ayan guys, maganda po tingnan ang bahay po natin, paligid ng bahay natin kapag maraming tanim na gulayin. So hindi ka na maghihirap sa paghanap ng gulayin. So pipitas ka na lang sa paligid ng bahay mo. So ayan guys, yung buto ng sitaw, ano, kulay blue, ano. So yan po guys yung mahabang sitaw na mabibili po natin na pantanim. So ayan guys, yung ginawa ko dito, um, sa isang paso, dalawang buto ng sitaw ang lagay po natin, ano. So butasan lang natin yung lupa, hindi lagay po natin yung buto. So ganun lang guys, napakadali lang po magtanim ng sitaw.
And after po natin makatanim ng buto ng sitaw guys, ano, and kailangan po natin diligin yan para mabasa yung buto sa ilalim ng lupa at para mabilis po siyang tumubo, para mabilis lumabas yung ugat ng buto sa lupa, ano. So ayan guys, so magugulat kayo kapag namunga na yan, kapag tumubo na, ano. So ito na guys yung ating sitaw na tinanim, mga ilang weeks. Uh, siguro mga isang buwan na yan, and namu namulaklak na po and then namunga din po siya, no? Napakaganda. So green na green po yung talagang kulay niya, no? So healthy, ibig sabihin po healthy. So mapansin nyo guys yung puno niya na nalalagyan sa paso, ano. So nilagyan po natin yan ng ano, ng kininit na bunot ng niyog para pag dinilig po natin hindi matutuyo yung ano, hindi hindi agad matutuyo, para yung pakiramdam naman ng sitaw eh preskong presko, hindi mainit yung puno niya. And then guys, kapag ganito guys yung maka, makikita natin kapag naobserbahan natin yung dahon niya, no? So may mga peste yan na kumakapit sa dahon, kagaya ng mga ganyan guys, yung mga mahaba-haba na yan na parang guhit-guhit. So peste yan guys, kailangan alisin po natin, linisan natin yung puno niya, tanggalin natin yung mga may peste na dahon para hindi siya stress, ano, para patuloy lang yung pamumulaklak niya at pamumunga. So guys, sa uh, isang tip din po, nilagyan ko siya ng fertilizer, yung fourteen fourteen po ang nilagay po natin, ano, kasi wala po tayong nakuhang organic fertilizer. So bali, yan lang po ang nalagay ko, yung fourteen fourteen, kaya yan na po yung kinalabasan niya. And yan, green na green ang kulay. Uh, napaka-healthy. So ganyan guys ang pagtatanim po, ano, uh, kapag wala po tayong matamnan sa bahay natin, pwede po natin ilagay sa paso. Oh, so guys, so maraming salamat sa pag-watch ng ating video, ano. So ganyan guys, kapag may tanim po tayo ng gulay sa paligid ng bahay natin, um, hindi na tayo mamumroblema ng pambili. So bali, pipitas na lang tayo kapag wala tayong pang-ulam. So napakaganda guys tingnan ng paligid ng bahay kapag maraming tanim na gulayin. So ayan guys, oh, uh, pipitas na tayo ng sitaw. Uh, napakasarap po nito guys kasi fresh na fresh po siya. So ayan guys, ano, sa mga naligaw po sa ating channel, please subscribe sa ating channel, PAPARENS Vlog. And hit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos ni PAPARENS. So maraming salamat guys. Bye-bye.